Ayan. Ito yung mga sasakyan. Dami yan. Dun dun. Lahat yan. Pili lang po kayo dyan. Ito po yung binibigyan ng company na legit na car yard para sa mga aplikante dito. Marami yan. Yan. Ganito kalupit yung New Zealand. Kung doon sa Pilipinas po ay puro motor, dito naman puro kotse. Yan. Puro mga hybrid yan. Hybrid. Yan ang mga sasakyan dito. Yan. Kalamitan kasi may Honda. Yan, ito S U V to. Oh, mahal to, mahal to. Ito yung ano. Yan na. Yan, lahat yan. Dito. Yan, makikita nyo po sa isang sasakyan. Ayan, nandito po yung mga presyo nila. Ayan, tulad nito. Yan, yan po yung price niya. Yan. Yan ang ano po niya, ang cash, ang cash price po niya is fifteen. Yan, yan po yung fifteen thousand dollars po yan. Yan, yung tinakbo niya is sixty-nine point zero seven eight kilometers pala yung tinakbo niya. Yan, andyan po lahat yan, mga detalye. Diyan nyo po makikita. Yan. Ito po isang ano po to, uh, Honda. Ito po yung Honda. Uh, ang model nito eh, yan, operating hybrid po yan, hybrid. Uh, Honda C R Z Alpha. Ayan, ito po yung Honda Alpha. Yung model nito, yan, twenty twenty twelve. Yung model nito, Honda Alpha. Yan. Ganun po yan.
Ayan guys, nandito na naman tayo sa second yard. Itong second yard ng mga sasakyan. Ito po. Pero isang company lang po to. Yun, isang, isang ano din yun doon. Uh, showroom din. Ito iba din to. Ayan. Titingnan din tayo rito. Ayan, mga ano, mga model nila. Ito isa rin to. Isang yard din to. Ayan. Yan. Ito, ano to? Honda Aqua yan. Hybrid din yan. Hybrid. Yan, hybrid lahat to. Dami yan hanggang doon. Puro car yard yan. Dito rin yung mga kasama natin at nagpipili rin sila ng mga sasakyan. Kasi necessity talaga yan ng mga sasakyan rito. Kung wala kang ganyan, eh nako, mahirap. Yung mga gamit mo sa pagtatrabaho, hindi mo, wala kang saan mo ilalagay. Yan. Ito, kursonada ko rin to. Ito. Honda yan. Parang sport car din. Ayan guys, nandito na rin tayo ulit sa main office nila. Ayan, dito po yung main office. Tingnan natin kung ano yung mga ano ni, ni Sir dyan. Kung ano mga kailangan, mga requirements. Ayan, pasok muna tayo guys at update natin to. Ayan guys, hanggang dito lang yung vlog natin. At maraming maraming salamat guys. Nandito tayo sa car yard. Ayan. Ayan. Thank you, thank you guys. At see you again sa next vlog natin.